Sa ganda at linis, iisipin mong bagong labas itong modelo ng sasakyang Toyota. Pero sinong mag-aakala na ang modelong ito inilabas pa noong nineteen sixty-two? Ito ang Sports eight hundred. Isa lamang ito sa higit limampung mga lumang kotse ng Toyota na nirestore ng car enthusiast at negosyanteng si Richmond. Marami sa mga ito, binili niya pa sa iba't ibang panig ng mundo.
Yung nakita ko yung history ng Toyota, eh, natutunan ko mahalin yung brand. And because of that, sabi ko, um, to show my appreciation sa brand, hindi lang ako magbebenta ng kotse, pero bibili ako ng mga lumang kotse na bubuhin ko ulit.
Pero imbis na maging pansariling koleksyon, ang mga ito ngayon tampok sa kanilang bagong bukas na R-Garage Museum sa Bauang, La Union.
Because when we bring students here, they are amazed by the different cars, and at the same time, kung dinadala namin sila sa workshop namin sa Toyota and they get to feel hands-on kung paano mag-repair ng kotse, na-enjoy nila.
Hindi naman nag-atubiling bumisita ang estudyante at mahilig rin sa kotseng si John na mula pa sa probinsya ng Abra.
Na parang naa-amaze akong par paano nag-ano, paano nila nare-restore na parang bagong-bago ngayon kahit ganun na katagal, ganun na ka-old yung model po. <laughs> Parang nararamdaman ko po yung nararamdaman ng mga grandparents ko po, ganun po.
Para hindi lang tayo nakakita nito, pero, pa, pa- pero na-appreciate din ng public. So yun yung reason kung bakit meron tong R-Garage ngayon, dahil sa passion naming mag-ama sa Toyota talaga.
Bukod sa tila pagbabalik sa nakaraan tuwing nasisilayan ang mga makalumang sasakyan, isa pa sa pinunta ng mga bisita ang kanilang racing simulator. Pinakabatang sumubok ang pitong taong gulang na si Ace Russell.
Hilig siya sa toy car mula nung bata. May collection siya ng kwan, yung toy car, yung ano to parang Hot Hot Wheels. Ang dami niyang Hot Wheels. Basta every Sunday, bumibili siya ng ganun. Tapos yung cellphone ko, punong-puno ng kwan, yung racing game. Yung, yun yung hilig niya. Pag sa mga bata, kung anong hilig niya, ibigay natin.
Ayon sa racer na si Michael, malaking tulong raw ito sa mga nangangarap na kumarera balang araw.
Ma- Malaking help yung simulator kasi you can practice at home. Uh, it's not one hundred percent the same, but it's more or less. Uh, it's right there. So, Malaking help talaga. It's another way to get into racing.
Sa patuloy na pagpapakilala sa industriya ng automotive, umaasa ang Toyota La Union Branch na makakahubog sila ng mga susunod na racers mula sa probinsya ng La Union. Hindi rin daw malabo na balang araw, mga taga-probinsyang ito na ang makagagawa ng mga makabagong imbensyon o karagdagang features sa mga sasakyang magiging tampok sa susunod na henerasyon. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.